Okay mga idol, welcome back again to my channel, YouTube channel pala, <laughs> Chris Guevara fifty-six. So ang gagawin natin ngayon mga idol, mga sa hapon na to, ay itong talong. Parang ikukultibate natin, tatanggalin natin yung mga sanga-sanga na iba para ano, tutubo siya ulit tapos mamumunga siya ng panibagong bunga. Kasi medyo ano eh, pero maganda lang rin yung tubo ngayon kasi namumulaklak na kasi palagi nang umulan dito. Hindi na tuyo yung lupa kasi diligan na palagi araw-araw umulan eh. Baka mamaya ulan ulit, makulimlim. So ayun mga idol, mag-umpisa na tayo. So ayun mga idol, start na tayo. Ito yung tatanggalin natin mga idol. Oh. Ito. Oh. Ito, yung gaya nito. Itong ano, tatanggalin natin. Babawasan natin yung mga sanga-sanga. Tatanggalin natin yung mga ito, kagaya nito. Tanggalin natin yung mga sanga para panibagong ano, panibagong tubo siya uli. Maganda yung tubo. Ayan mga idol. Ito, ang dami na ng sanga. Kailangan ng bawasan. Yan. Ito. Parang ititrim lang natin para bubunga siya ng marami. May bunga na rin kaso hindi pa masyadong ano. So ayan mga idol, trinay natin yung tatlong tatlong guhit. Ngayon kung nag-improve, tatanggalan natin lahat. Kasi maraming ano eh, bulaklak yung iba, kaya sayang pag tinanggal, inalisan natin ang sanga. Ang daming ano eh, bulaklak, bunga na yan eh. So, trinay lang natin itong tatlong hilera. Ito, ito, itong tatlong hilera na to. Trinay natin kung ano, kung epektibo. Gagawin natin lahat yan, lahat yan. Anuhin natin, okay? Kasi tingnan nyo mga idol, oh. Ang daming bulaklak, oh. You know? Ang daming bulaklak kasi kaya nanghihinayang akong ano, ano yung anuhin. Eh, cultivate kasi yan, oh. Ang dami, oh. So, pag nag, nag-improve yung tinanggalan natin ng sanga, gagawin natin lahat dito ito. Ayan, at ano na ngayon eh, tumutubo na naman yung ano, mga damo. Igagrass cutter na naman natin yung mga idol next week. So ayan ang talong ngayon mga idol. Ito yung talong namin ngayon. Medyo namumunga na naman marami kasi tagulan na. Hmm, hanggang doon, oh. Hanggang doon yan. So hindi ka na bibili ng gulay, talong. Pag gusto mo ng talong, mamitas ka na lang dito mga idol, okay?